Ngayong araw nga na to ay lalabas kami at syempre kasama namin tong bulinggit naming anak. Nakakatuwa nga panoorin tong anak ko dahil sa sobrang komportable niya sa car seat niya ay natulog lang siya buong biyahe. Yung tipong kahit na umaalog-alog na siya ay wala siyang pakialam. Papunta nga pala kami sa P C C M kung saan ako magpapagupit. Matagal ko na kasi talagang planong magpagupit bago pa sana ako manganak. Pero since napaaga yung panganganak ko, hindi ko na siya nagawa. Ngayon na nga lang din kasi kami nagkaroon ng time para lumabas. Medyo mahirap na nga din lumabas lalo na't malamig na yung panahon at may bitbit ka pang bata. At dito nga ako magpapagupit sa Salon de Manila. Nalimutan ko ang magpabook pero buti na lang tumatanggap sila ng walk-in. Nalimutan ko din kasi na kailangan palang magpabook sa lahat ng bagay dito sa Canada. Tagal ko kasing nakatira dito sa Canada, never pa ako nagpasalon. At ngayong araw nga na to, first time ko magpapagupit. Hindi kasi talaga ako nagpapagupit ng buhok at lagi lang mahaba yung buhok ko. Dahil medyo may kamahalan din magpaayos ng buhok sa salon, ako na lang din yung nagtitrim sa sarili kong buhok. At dahil no choice ako dahil hindi ko kayang gupitan yung sarili ko ng maiksi, kailangan ko ngayon magpagupit sa ibang tao. Naalala ko, last twenty fourteen pa nung huli ako nagpagupit ng ganito kaiksi. At eto nga, tatapos niya na akong gupitan. Sobrang bilis lang niya akong ginupitan dahil ginamitan niya ng razor. At sobrang gaan din ng kamay niya para ang gaan din ng ulo ko. Hi B, this is I J. Say hello to my new look. Char! At pagkatapos ko nga magpagupit, heto dumiretso na kami sa Lucky para maggrocery. Isipan na nga din namin maggrocery para isang labasan na lang. Lumalabas kasi talaga kami, gusto ko lahat nagagawa na namin. Bilhin na kung anong dapat bilhin at puntahan na kung anong dapat puntahan. Nakakatamad na din kasi lumabas lalo na't ganitong malamig na ang panahon. Kapag ganito kasing winter na, tamad na tamad na talaga akong lumabas. Magsusuot ka ng makapal na jacket at winter boots, gloves at toque. Maglalakad ka ng parang penguin.